Cheeseburger? Huh? Uh-uh.
Andi Eigenmann kasama ng mga anak, sumama kay Philmar sa La Union para magbakasyon sa kabila ng mga isyu na naglabasan kay Philmar tungkol sa kay Habibi. This time ay family time naman nilang mag-anak at humahabol sa summer vacation. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated.
Cheeseburger? Huh? Uh-uh.
Masayang masaya naman si Andi sa piling ng kanyang partner na si Philmar, kaya naman walang iwanan. Kung nasaan si Philmar ay naroon din siya kasama ng mga anak na sina Lilo at Koa. Ang sekreto daw ni na Andi para napalago nila ang kanilang business ay ang pagiging hands-on nila dito. At siya mismo talaga ay gumigising na maaga para bisitahin niya ang kanyang shop at gumawa ng mga bagong eksena para patuloy itong tangkilikin at puntahan ng mga turista. Enjoy na enjoy naman si Lilo at Koa sa new place nila ngayon sa La Union. Dito nga sila for a couple of days maglalagi sa Thunderbird Poro Point sa La Union. Isa nga ito sa mga sikat na beach and resorts sa lugar kung saan ay medyo expensive ang pag-stay. At dito nga napili ni Andi at Philmar na magbakasyon kasama ng mga bata dahil isa nga ito sa pinakamaganda sa La Union.
Cheeseburger? Huh? Uh-uh.
Wala naman pakialam si Andi sa mga kumakalat na issue tungkol sa kanyang partner na si Philmar. Dahil sila naman talagang dalawa ay nagkakaunawaan. Katunayan ay ipinagtanggol pa nga ni Andi si Philmar tungkol sa video na nakitang kasama si Habibi Krisa na parang napakalagkit pa nga ng tingin ni Philmar. Sabi nga ni Andi, he can go out with his friends, go drinking every once in a while, and chat with whoever he wants. No harm in that. What's shameful is purposely dragging them into their negativity, just for some social media attention. Yan ang sabi nga ni Andi tungkol sa kumakalat na video kay Philmar at kay Habibi Krisa. Nagkitang-kita kasi ng mga tao na very close nga itong si Philmar kay Krisa, kaya naman bigyan ito ng ibang ibig sabihin. Samantala, bago nga umalis ng Siargao ang mag-anak na Islander, ay blockbuster naman ang kanilang mga tindahan sa Siargao. Walang lubay ang pasok ng mga parokyano sa kanilang restaurant at ganun din sa kanilang souvenir shop. Kaya naman masayang masaya si Andi na patuloy pa rin ang pagsuporta sa kanya ng mga turista. Wala pa rin nagbabago kay Andi at hands-on na hands-on pa rin siyang nagsisilbi sa mga pumapasok sa kanyang shop. Isa nga siya sa nagtitimpla ng mga pagkain o kaya naman ay nagkakashier. Kasama ni na Philmar doon at nag-entertain din si Philmar ng mga bisita nila sa shop. Back to back nga ang mga business ni Andi at Philmar sa Siargao. Katunayan ay panay pa ang endorse nitong si Andi ng kanilang mga t-shirts na mga ginagawa na Happy Islander ang tatak. Katunayan ay mas pinalaki pa nga nila ngayon ang kanilang souvenir shop at ang kanilang cafe dahil nakita naman nila na talagang dinudumog ang kanilang tindahan ng mga turista, kaya naman hindi nila ma-accommodate lahat ito. Kaya naman napag-isipan nila na palakihin ito at i-expand sa katabi lamang din ito.
Si Andi ang isa sa mga sikat na artista ang nanirahan sa isla ng Siargao para makahanap ng peace of mind. At syempre doon na rin siya naninirahan for good at nakapag-business kasama ng kanyang mga anak. Hindi halatang mayaman pero talaga namang napakayaman ito, lalo pa maraming naipamana sa kanya si Nanay Jacqueline nitong nawala ito. Ang pagiging humble ni Andi sa kanyang buhay ay ang naging sikreto niya sa pag-unlad palalo ng kanyang buhay at ang kanyang mga business kasama si Philmar. Habang umaangat si Andi sa buhay ay ganoon din ang kanyang partner na si Philmar, kaya naman nagtutulungan talaga silang dalawa paangat. Samantala, isa rin sa mga nagaya kina Andi na manirahan sa isla ng Siargao ay si Pernilia. Isa na rin sa mga sikat itong si Pernilia dahil kaibigan din ito sina Derek Ramsey at Ellen Adarna, na ngayon ay gusto rin ng peace kaya naman naisipan bumili ng lot sa isla ng Siargao at doon na rin nanirahan, naging close ni na Andi, Lilo at Koa. Ganon din si Philmar. Kaya naman tuwing aalis si na Andi ng isla ng Siargao at magpa-flight patungong Manila o kaya naman ay La Union ay talagang namimiss ito ni Fernilia.